Pagsisihin siya sa pag-iwan sa'yo. Gusto mo bang pabalikin ang iyong ex at magsisi sa pag-iwan sa'yo? Kailangan mo lamang ng gamit niya, puting kandila, pulang lipstick at litrato niya. Una ay titigan mo ang kanyang litrato. Pagkatapos ay mag-lipstick ka at halikan ang litrato. Pagkatapos ay sindihan ang kandila at punuin ang mukha niya sa litrato ng patak ng kandila. Pagkatapos ay ibaon mo ito sa lupa at habang sinasabi ito ng pakanta. Ibigin mong muli ang puso, sa puso mo'y muling papasok. Pagkatapos ay sindihan ang natirang kandila hanggang maubos. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa PhilippineOne.